Hello, hello, hello mga kaibigan. Ayan, at dahil nga may gaganaping kasalan, ayan mga kaibigan, nagsimula na silang gumawa at magluto ng tamales. Ayan. Ang tamales mga kaibigan ay malagkit na nirekaduhan ng konting asin, tubig, malagkit. Ayan, para lulutuin ng half cook. At yan po ang kanilang ibabalot. Ayan, ibabalot sa dahon ng saging. Maya-maya po ipapakita ko sa inyo. Tignan nyo mga kaibigan, kailangan hindi po nyo titigilang <laughs> haluin para hindi po masunog ang ilalim at para pantay ang kanyang pagkaluto. O, tignan nyo mga kaibigan, kaway-kaway dyan sa mga taga Batangas. Alam nyo na siguro kung ano ang tamales. Ayan, ang tamales ay parang suman, ngunit wala siyang gata. Ayan sa mga kaibigan, no? Ayan. Kita nyo, kailangan haluin ng haluin. Ang mga maghahalo, ayan, <laughs> kasama ng asawa ko at ng kanyang kapatid. O, di ba? Pati ang asawa ng <laughs> kanyang kapatid, si Sheila at si Gilbert. O, kita nyo mga kaibigan. Ayan, halo-halo. Ang asawa ko parang first time niya na maghalo. O. Ayan, o, di ba? Napakasarap niyan. Tamales. Yan yung malagkit na parang suman, yung may sawsawan. Ayan. Kita nyo mga kaibigan, kasarap. Ayan, first batch pa lang yan mga kaibigan. At meron pang susunod na batch. Ayan siya mga kaibigan, oh.
Mantika, pinagpirituhan ng hawaw.
Meron nga ho doon.
Ang iyong ninong ang nakakita ng nasa garapaw. Ibabalibang ang kawayan na.
Pasa ka din eh.
Ayun, nahulog na.
Antay-antay niyo yung aking box. Wala pa eh.
Ay, di pwede.
Matagal naman din yun. Magdadalawang buwan na. May nakasabay na ano daw. Pektos. Ay, pinagbububuksan.
Mainit yan. Ay, basahan.
Ayan na po ang first batch na babalutin ng mga gagawa.